Magandang araw po sa bawat pamilyang nakikinig at nanonood. Ngayon, tayo ay magsasama-sama sa isang panalangin para sa ating mga pamilya. Sa oras na ito, ating hilingin ang biyaya ng malalim na ugnayan at tunay na pagmamahalan sa loob ng bawat tahanan. Panginoong Diyos, aming Ama, kami po ay nagpapasalamat sa iyo para sa biyaya ng pamilya. Hinihiling namin ngayon ang iyong patuloy na gabay at proteksyon para sa bawat pamilyang aming kinabibilangan. Pagpalain mo po ang aming mga tahanan na maging lugar ng pagmamahalan, pagtutulungan, at pag-unawaan. Sana'y sa aming mga pamilya, kami ay magturo at matuto ng pag-ibig, pasensya, at kabaitan. Bigyan mo po kami ng lakas at karunungan upang harapin ang mga hamon ng buhay bilang isang pamilya. Sa mga oras ng pagsubok, sana'y kami ay magkaisa at magtulungan upang malampasan ang alinmang balakid. Sa aming pakikipag-ugnayan sa isa't isa, turuan mo po kami na maging mapagpasensya, mapagpatawad, at mapagkumbaba. Sana'y ang bawat salita at gawa namin ay nagpapakita ng iyong pagmamahal at kabutihan. Panginoon, ilapit mo po ang aming mga puso sa isa't isa. Hayaan mong ang aming mga tahanan ay maging lugar kung saan lumalago ang pag-ibig, respeto, at pagkakaintindihan. Ipanalangin mo rin po ang mga kabataan sa aming mga pamilya. Bigyan mo sila ng gabay sa kanilang paglaki, pag-aaral, at pagbuo ng kanilang mga pangarap. Turuan mo silang lumakad sa landas ng kabutihan at pagmamahal. Sa mga magulang at tagapag-alaga, bigyan mo po ng karunungan at lakas upang maging mabuting ehemplo at gabay para sa kanilang mga anak. Sana'y kanilang maipadama ang walang kondisyong pagmamahal at suporta. Sa bawat pagkakataon, sana'y maipakita namin ang pagmamahal, hindi lamang sa loob ng aming mga tahanan, kundi pati na rin sa aming komunidad. Turuan mo kami na maging mapagbigay, maawain, at mapagmalasakit sa aming kapwa. Panginoong Diyos, sa pagtatapos ng araw na ito, naway maramdaman ng bawat isa sa aming pamilya ang iyong biyaya at pagmamahal. Naway kami ay maging instrumento ng pagpapala sa isa't isa at sa mga taong aming makakasalamuha.
Maraming salamat po sa inyong pagsama sa panalangin ito. Sana'y patuloy na lumago at umunlad ang pagmamahalan at ugnayan sa bawat pamilyang nakikinig. Pagpalain po tayo ng Diyos sa ating pagtutulungan at pagmamahalan bilang isang pamilya.